Crowning glory para sa marami ang malagong buhok, pero hindi lahat mayroon ito.
Let your hair down.
Siya si Abby Asistio. Bukod sa pagiging singer at songwriter, kilala din siya sa kanyang matapang na pagharap sa alopecia, ang kondisyon ng labis na paglagas ng buhok.
Nagkaroon ako ng alopecia four years old. Nakakalbo na bilog-bilog hanggang sa lumaki ng lumaki to the point na yung buong ulo ko nawala na ng buhok.
Aminado si Abby na hindi naging madali ang lumaki na may alopecia.
Hinihila ng mga kaklase ko yung sombrero ko, tinatawag nila akong kalbo. Hindi ko naramdaman na buo ako bilang bata. Nadala ko na yung ganong insecurity. I'm bald. I couldn't be a complete woman.
Matapos ang twenty-four years na pagkakaroon ng alopecia, natutunan niyang tanggapin ang kondisyon noong twenty twelve. Nagtatag din siya ng Alopecia Philippines, isang grupo na naglalayong magbigay ng inspirasyon sa mga taong kapareho niya ang kondisyon.
Pwede rin silang maging matapang at harapin yung kanilang kondisyon. Oo, meron silang alopecia but they're still complete and beautiful.
Ano din kahalaga na mapag-usapan yung alopecia?
Mm-hmm. Kung alam ng mga tao kung ano ba yung alopecia, mas may compassion.
Mahalaga rin ang pagkilala ng pamahalaan at ng lipunan sa mga pangangailangan nila.
Pwedeng idagdag din ng government is to take alopecia seriously also. Kasi even with the P W D I Ds before, ang sagot sa kanila, healthy naman kayo, wala lang kayong buhok. Pero hindi po siya vanity issue eh. Kasi isa sa mga bagay na talagang tinatamaan ng alopecia is your mental state.
Paano mo ba masasabi na hala, alopecia na to?
Kapag sa anit natin, pag nakikita natin na parang may nakakapa tayong parang patse-patse na pagkawala ng buhok o tawag, tinatawag na pokna, tapos pag hinahawakan kung may mahapdi, makati, ang paglalagas ng buhok normal, fifty to a hundred or a hundred fifty, pero pagka more than that, kailangan magpatingin na kayo.
Sa ngayon, wala pang alam na prevention sa alopecia at ang gamutan nito ay nakadepende sa kung ano ang pinakadahilan ng sakit. Pwedeng stress, thyroid or lupus problems. Ang pagtanggap sa alopecia ay nagsisimula sa sarili. Pero kailangan din ng mga taong may kondisyon nito ang suporta ng lipunan at ng pamahalaan. Pam Castro po, hatid ang mukha ng balita.